Isang malungkot na balita na naman ang bumungad sa showbiz industry. Ang batikang aktres na si Angie Ferro ay sumakabilang buhay na sa edad na 86. Ayon sa report, bandang 5:02 ng hapon nitong Huwebes, August 17, 2023, pumanaw si Angie. Kung matatandaan, noong isang taon, 2022, nangalap ng donasyon ang kanyang mga kaibigan sa industriya upang siya ay tulungan sa mga bayarin sa ospital. Naratay kasi siya ng mahabang panahon sa isang ospital sa Bulacan matapos siyang dumanas ng stroke noong May 25, 2022. Ang kanyang kaibigan na nagngangalang Noel Estonilo Meriales ang siyang nag-aasikaso sa kanya kasama ng mga apo nito. Mula umano nang ito'y na-stroke, hindi na nakarecover si Angie. Sa kabila nito, hindi siya pinabayaan ng kanyang mga kasamahan sa industriya at siya ay tinulungang makaraos sa mga bayarin sa ospital. Isa si Boy Abunda sa mga nagbigay ng malaking tulong pinansyal sa batikang aktres. Nagbigay din ng financial help ang Film Development Council of the Philippines at ang Cine Olivia ni Lav Diaz dahil nakagawa rin ito ng proyekto sa nasabing produksyon. Sa mga hindi nakakaalam, si Angie Ferro ay nagsimula sa pag-aartista noon pang 1969. Sa kanyang husay sa pag-arte, madalas siyang magkaroon noon ng mga proyekto. Sa katunayan, nanalo siya bilang Best Supporting Actress noong 1979 para sa pelikulang Pagputi ng Uwak, Pag-itim ng Tagak na pinagbidaan ng Star for All Season na si Vilma Santos. Noong 2019, siya naman ay naparangalan bilang Best Actress sa 7th Urduja Heritage Film Awards para sa pelikulang Lola Igna. Samantala, huli naman siyang napanood sa proyektong may pamagat na Kaibigan ni Mama Susan na kung saan nakasama niya rito ang aktor na si Joshua Garcia. Ito ay pelikula ng Regal Entertainment Incorporated at Black Sheep Production na napanood sa Amazon Prime streaming site mula noong May 18, 2023.